Ang kwento ng langgam at tipaklong. Isang umaga, maganda ang panahon at mainit ang sikat ng araw. Masayang nagising si Langgam. Maaga pa lamang ay naghanda na si Langgam upang lumabas at maghanap ng pagkain. Nagtawag si Langgam ng kasama. Ilang sandali pa, lumakad na si Langgam. At kagaya ng dati, matyaga siya na naghanap ng pagkain na maiimbak sa kanyang tahanan. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito para dalhin sa bahay niya. Nakita siya ni Tipaklong. "Magandang umaga, kaibigang Langgam." Wika ni Tipaklong, "Kay bigat yata ng iyong daladala. Ibaba mo muna yan at maglaro muna tayo. Bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap ng pagkain?" "Naghahanda lang ako at nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon," sagot ni Langgam. "Tumulad ka sa akin," wika ni Tipaklong. "Habang maganda ang panahon, tayo ay maglaro at magsaya." "Ikaw na lang kaibigang Tipaklong," sagot naman ni Langgam. "Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay naghahanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin sa bahay para ako ay may makain sa panahon ng tag-ulan." Lumipas pa ang maraming araw, at wala pa rin pagbabago si Tipaklong. Hindi siya naghahanda para sa tag-ulan. Dumating na ang panahon ng tag-ulan. Kumidlat, kumulog at lumakas ang hangin kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ulan mula sa umaga hanggang sa gabi. Halos lumubog na ang mga lupa sa tubig. Sa mga panahon na iyon ay ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kaawa-awang Tipaklong. Wala siyang makain dahil walang naimbak na pagkain para sa tag-ulan. Naalala niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Ginaw na ginaw at gutom na gutom na si Tipaklong. Pumunta siya sa tahanan ni Langgam at humingi ng tulong sa kaibigan. "Tuloy ka sa aking bahay, Tipaklong." Buong pusong tinanggap ni Langgam sa kanyang tahanan si Tipaklong upang makakain. Mabilis na naghanda si Langgam. Ilan pang sandali at magkasalo na silang magkaibigan na kumain. Habang tag-ulan ay pinatira ni Langgam si Tipaklong para meron makain at hindi ginawin. "Salamat, kaibigang Langgam," wika ni Tipaklong. "Ngayon ako naniniwala sa iyo. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng taggutom." Mula noon, nagbago na si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam. Natuto siyang gumawa at higit sa lahat natuto siyang mag-impok. Mga bata, ano ang inyong natutunan sa kwento ng langgam at tipaklong? Dapat ay maging masipag at matutong mag-impok. Paki-like and subscribe. Magkita-kita.